Ham, syempre, yun. Bola-bola. Di naman po.
High blood na kami pag wala kami pera.
Yes naman po, kaso siguro hindi naman po lagi.
Uh, Minsan lang naman natin makain yung mga ganon, kaya kumbaga binap, sinusulit natin ng konti. Minsan lang naman, hindi, wala namang masama.
Hep, hep, hep! Masarap at sagana man ang handa sa mga Christmas party at reunion ngayong holiday season. Hindi naman ibig sabihin ay pwede mo nang itodo ang iyong pagkain at pag-inom. Paalala ng mga eksperto, hinay-hinay lang para merry pa rin ang iyong celebration.
Actually, ngayong holiday season, eh, sira ang diet ng lahat, no? At kakain talaga tayo sa mga events natin.
Marami kasing sakit ang kaakibat ng sobra-sobra at hindi wastong pagkain.
Napakadami nating mga cases. Um, most specifically, we talk about uh, ischemic heart disease o yung mga tinatawag nating atake sa puso, at saka yung mga cerebrovascular diseases o yung tinatawag natin or mas kilala bilang stroke, no?
Noong two thousand twenty-three, una ang ischemic heart diseases sa mga leading cause of death sa Pilipinas na may one hundred twenty-four thousand four hundred thirty-seven number of cases. Pang-apat naman ang diabetes at ika-anim ang hypertension ayon sa report ng Philippine Statistics Authority. Kadalasan sa mga apektado nito ang mga nasa edad forty to sixty years old dahil sila ang madalas na mayroon ng comorbidity diseases. Ngunit ayon sa medical specialist ng City Health Office ng Siyudad San Fernando na si Doctor Edsel Magtoto, hindi na lang mga matatanda ang pwedeng tamaan ng mga nasabing sakit.
Because of the different lifestyles that we have right now, no? Nowadays, kulang na tayo sa ehersisyo, so nawawala na ng time to uh, lose weight via exercise. Kaya bumabata ng bumabata yung mga pasyente natin na, na, na nagsasuffer from stroke and heart attack.
Kaya naman, nagpaalala si Doctor Magtoto sa wastong pagbabalanse sa nutrisyon ng mga pagkaing ihahanda ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon.
Meron naman tayong tinatawag na ano, no, um, pinggang Pinoy, kung saan nahahati dyan yung mga go, grow, and glow foods, no?
Anya, mahalaga na malaman ng tao ang tamang dami ng pagkain kailangan ng katawan, lalo na kung may sakit na nararamdaman. Hindi lang sa pagkain dapat maging maingat, dahil hindi rin mawawala sa mga Pinoy ang pag-inom ng mga alcoholic beverages lalo na tuwing may okasyon. Ayon kay Doctor Magtoto, wala naman masama kung sakto at dahan-dahan lang ang tagay. Pero anya, mas mainam na iwasan ng tuluyan ng mga taong nakararanas ng hypertension at may history ng high blood pressure ang alak. At kung sakaling masobrahan,
You take at least vitamin B, um, specifically mga vitamin B twelve, you can buy them over the counter para ma- ma-intake ninyo ito.
Before and even after um, taking alcohol, no? And then hydrate, no? Para ma-flush out ninyo yung alcohol sa katawan.
Mainam anya ito upang maiwasan ang hangover at mapalitan ang mga nutrients at minerals na inilabas ng katawan dahil sa pag-inom ng alak. Samantala, prevention is better than cure, ika nga. Kaya napakahalaga na magkaroon ng regular check-up at ang pagkakaroon ng healthy at active lifestyle upang maiwasan ng mas maaga ang paglala o pagkakaroon ng anumang karamdaman. Para sa mga walang budget upang magpakonsulta sa mga espesyalista, ito naman ang panawagan ni Doctor Magtoto.
It is very important for you to know that there are uh, agencies, including us in the City Health Office of the Local Government Unit of the City of San Fernando, Pampanga po, na bukas po ang ating mga barangay health centers. No? There are six R H Us or Rural Health Unit clusters sa buong um, parte po ng San Fernando.
Ang mga rural health unit ng mga barangay, hindi lang sa siyudad San Fernando, kundi maging sa ibang bayan, ay mayroong nurses, nursing aides at doctors na maaaring lapitan sa oras ng pangangailangang pangkalusugan. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.